Umalis ka habang tulog ako.
Ano?
Oh. Kanin, habang tulog ako, umalis ka. Hintayin mo ko na pupunta ako kuma tomorrow. Sumbong kita kay Lord.
Sumbong mo ako kay Lord. Uy, joke lang yun.
Nanggugulo ka, nag-exercise ako.
Nag-exercise ka, hindi ka napapayat.
Hintayin mo ko na paggising mo, nandun na ako.
Eh, bye-bye.
Ah!
<laughs> Oh, loko.
Kaya huwag muna kayo magulo.
Good morning. Natakasan ko ngayon si Mikey. Pupunta kami ng Cebu. Bubunga nga na naman ako ng Mother Mikey ko. Pumunta muna ako ng Cebu at lalangoy kami sa Sardinas. Sardinas muna tayo. Siyempre, medyo stress, so kailangan natin lumangoy sa Sardinas. Yes! Magse-Cebu na ulit! Shala, hindi delay.
Gusto ko sa likod, di ako makaliho ng maigi.
Siyempre, kasama ko si Chocolate. Oh. Ah! Alas tres ng madaling araw. So, ang friend ko, hulas na hulas.
Be, kahit umaga yung hulas na yung kapag gising ko, hulas naman.
Pero, merong magandang bilat. Ayan.
Yeah.
Ang nag-iisa.
Ayan. Gandang bilat.
Grabe naman sa utot eh.
<laughs> Dahil madidiligan na siya mamaya.
Be, suklay-suklay din ha. Para hindi nahuhulas.
Pero mas, kaya mo siya mamaya din yan.
Magmamarimar yan mamaya sa Moalboal.
Baka magmarimar na ako, baka naman pwedeng ikaw naman.
Oh, magmarimar ka kaya, be. Marimar! Ow!
A few moments later.
O, dito muna tayo kasi uh, kakalapag lang namin yan. Niyaya ko muna silang mag-wine.
<laughs> Shala.
Alas sais ng umaga wine. Hindi, bago tayo matulog, wine lang ba?
Oh my God.
Wine, oh.
Truth, bakit? Mayaman tayo.
Masarap sana to kaso nagpa-parpitate ako eh.
Yes.
Parpitate!
Parpitet.
<laughs> Teka lang, may, may, may papasalubungan ako ng pabango ng panlalaki.
Ay, sino ba yan?
Ay! Sino ba yun?
<laughs> Ay!
Uy!
Excuse me.
Ay, wala tong kape, oh.
Meron yan, pre.
Ito na lang kaya.
Ay, ay, ay,
Clinic Happy for Men.
For men. Hindi, papasalubong ko lang.
Ay, siya
Pa-Manila na. Eh, nandito na tayo. Di bibiling ko na eh. Ano ko naman eh.
Truth.
Eto, hindi ko alam kung ano amoy nito. Nutella, oh.
Ang cute.
Bakla, ang bango pala ng pabango.
Mabango nga. Sabi ko sa'yo eh.
Para pagsandal ko sa ganito.
Mm,
Bakla isang ano pa lang.
Bango!
Isang G-Sik pa lang, bakla amoy na sa buong Pilipinas.
Tingin, pa paamoy nga behas, ano?
Nasa bageli ko.
Sana all.
Sana all na lang talaga, Day. Sino ba kasi ang reregaluhan mo, bakla? Dala-dalawa. Mabaho ba yan?
O hindi, wala siya.
Ay. Ay, sana all walang amoy.
Mabango lang talaga. Gusto ko mabango.
Uy!
Kuha ba ng Baileys?
Bakit parang nag-i-spark yung mata mo, bakla, kapag ka sinasabi mo, mabango siya? Ganon! <laughs> Ayan, Baileys Salted Caramel.
Ito ba?
Here, here.
Magkano to?
thirty-two U S D, ma'am.
Magkano yan?
Pwede ba wag yun na i-dollar?
Mahal, ano?
<laughs> Kung, kung ano yung presyo pero hindi dollar.
Bakla duty free ka kasi jumili.
Galing bang abroad?
It's one thousand eight hundred eighty
one eighty sa.
Yung original tayo nasa
Bakla dati M P M P lang tayo.
Huwag ka magulo tayo. Feeling mayaman tayo ngayon.
<laughs> Dati, shembot-shembot lang ha, Gin Bilog.
Magkano sa peso?
Ah.
Hindi oh, may pasalubong ako.
Ah! Nakadalawa na.
May pasalubong ako sa'yo. Kaso wala ka dito sa Cebu.
Pasalubong mo ba? Pasa, pasalubong mo ba yun sa driver mo? <laughs>
Oo, sa driver ko.
Ganda, te. Te.
Kami naman, madam.
Ganda ng mari mo.
Mga O F W.
Ganda! Ay, ang ganda, oh. <laughs>
Ano yung smile? Ang ganda-ganda.
Oh. Pretty. <laughs> Yan, ba nagpa-picture yung basher yan? <laughs> Chares!
Yung iba dyan, alam mo na. Siya.
<laughs>
Monitor pala niya ngayon?
Multo mo talaga, hindi mo sinabi.
Ay, taray! Meet and greet! <laughs> Ah. I'm sorry.
Okay. Ano yung band?
Abangan niyo po siya sa S M City Cebu.
May concert po siya.
Magpuputos po siya doon.
Yes, man. Wow. Kay James White po, seven hundred thousand followers. Ayaw niyo po magpa-picture.
Mag eight hundred na.
Picture naman kayo kay James White. Grabe kayo.
Picture tayo lahat. Ah.
Oh.
Kaya nga eh.
Try ko nga dito. Try ko.
Ah, uh, pause kayo. <laughs> Paano? Yung mga tao, no, kapag ka binabati ka na, ano, yung pag nakikita mo silang, ah, cherry white, cherry white, ganun, parang, ano, nakakatuwa kasi, ano sila eh, kumbaga parang, alam mo, pag napapasaya mo sila, yung pagbati nila sa'yo, nakangiti, yung tuwan-tuwa. Iba kasi kapag ka inis sa'yo eh, yung pagbati sa'yo parang, ay, parang wala lang. Pero ito kasi, oo, nakikita ko talagang ano, yung parang, na, pag nakita nila ako, tuwan-tuwa, no?
Walang feeling. Sobrang tatalon sa tuwa.
Hmm.
Paano, Chaka?
Yay! Sa wakas, nandito na kami sa bahay.
From the airport na po.
Hi, Nanay!
Miss you.
Ba't parang naiiyak ka, Nanay?
Ay! Hindi! Miss you! Piyesta!
Naiiyak si Nanay. Good morning!
Oh, piyesta dito sa ano, ngayon. Ngayong, ngayong,
Sa June twenty-nine. twenty-eight. twenty-nine.
ano ba ngayon? twenty?
twenty-six ngayon.
twenty-six.
Oh, nas, nakahanda na din.
twenty-six. Tulog-tulog din kasi!
Antok na antok na ako! Lumulutang na ako! Tara na. Sa hindi nakakaalam, yan.
Uy!
Kaya ako palagi nandito sa Cebu. Ayan, ayan yung, yung aking pinakamamahal na Mother Earth. Itutulog ko na to. Dito kami nakatira sa Cebu. Dito sa, hindi ko na sabihin yung lugar. <laughs> Charis, dito sa may San Fernando!
Sa, sa, sa mundo kung saan wala sila. Chares.
Baka ma-picture ka.
Kala nila nag-hotel lang kami. No! May bahay kami dito sa Cebu. Kita ko, Bi. Ayun guys, tinatawagan ko ngayon si Mikey. Kasi nandito nga ako sa Cebu, 'di ba? Iniwan ko siya. Ay! Hi, Mikey! Hello!
Umalis ka habang tulog ako.
Ano?
Oh. Kanin, habang tulog ako, umalis ka.
Eh, syempre, alam ko namang hindi mo ako papayagan.
Hintayin mo ko na pupunta ako tuma- tomorrow.
Uy, paano ka pupunta dito?
Siyempre, may pera ako.
Nasaan ang pera mo?
Hintayin mo. Tignan mo talaga. Pag, pag nakita mo ako madaming pera, hintayin mo ako dyan.
Hindi ka makakapunta dito dahil wala ka namang ticket.
Paano walang ticket? Siyempre, kasama namin yung tika namin ticket.
Umalis ako kasi nga tinakasan kita habang tulog ka.
Sumbong kita kay Lord.
Sumbong mo ako kay Lord. Uy, joke lang yun. Hindi ka kasama, be.
Ang pangit naman ng dila mo, yellow. Hindi nagtutubrush.
Hindi, kasi ano yan eh. Mm, mm. Ayan, meron kasi akong ano, candy.
Okay lang.
Hindi mo naman kayang pumunta dito sa Cebu, be.
Okay lang. Sumbong na lang kita kay Lord. Meron akong number nun.
<laughs> May number ka ni Lord. Mamaya, ah, sige na, babay na kasi mamaya magbe-beach kami.
Tawagin. Di mag-teach ka.
Ah, wala kang pakialam?
Oo, wala. Ang gugulo ka, nag-exercise ako.
Nag-e-exercise ka, hindi ka napapayat.
Abay, hintayin mo ko paggising mo na na ako.
Hindi ka makakapunta dito, hindi ka marunong.
Marunong ako. Ah!
<laughs> Pinatayan ako, Mare. <laughs> Pupunta daw siya dito. Hindi mo kaya, Mikey. Mapapanood mo to, alam ko. Diyan ka muna. Bye-bye. Asar talo si Mare.